Bakit mas maraming nagsasabi na mas masaya yung childhood ng mga batang 90s kaysa sa ngayon? Bakit mas maraming nagsasabi na yung mga batang 90s mas swerte sila kasi mas masaya yung mga naging childhood experiences nila? Simple lang. Mga batang 90s, pakinggan nyo to. Lapit ka konti. Nung panahon natin, hindi pa uso cellphone. Hindi pa uso yung puro Mobile Legends, lalaro ka sa cellphone, manonood ka sa cellphone. Lahat ng laro natin nung bata tayo, puro physical. Naaalala mo pa ba yung lalabas ka sa hapon para lang makipaglaro sa mga kaibigan mo? Yung tipong nababad trip ka na kasi nabuburot ka na sa laro. Pero tuloy ka pa rin kasi masaya ka makipaglaro sa kanila. Yung tipong lalabas ka ng alas 3 ng hapon hanggang alas 6, hindi ka na pwedeng magpagabi kasi mapapalo ka. Pero yung maiksing oras na yun para makapaglaro ka, pakiramdam mo ang haba-haba na. Naalala mo pa ba? Pag galing mo sa eskwela, madaling-madali ka kasi may papanoorin ka pa. Oo, kasi yung mga palabas sa TV noon, puro pambata pa. Puro cartoons, may mga anime pa. Nakakatuwa kasi yung mga palabas noon talagang nakakatulong sa bata. May Matinik, may Hiraya Manawari, may Sineskwela pa. Hindi ngayon. Putik na yan yung mga pinapanood ng mga bata, puro pag-ibig na, puro drama, di ba? Mapapang-umaga ka man o panghapon ka man sa klase, makakapanood ka. Naaalala mo pa ba? Yung nagtutulog-tulugan ka sa hapon sa mama mo para lang makaiwas ka sa palo niya. O teka, naririnig mo ba yon? Oo, paulan na. Gigising ka ng madaling araw, nag-aabang ka ng balita. Gantong umuulan na, sana walang pasok. Yung tipong kahit hindi pa nag-a-announce sa balita, pag lumakas yung ulan ng ganyan, anak, huwag ka nang pumasok. Manood ka na lang sa TV, ha? Makikipagtampisaw ka sa ulan kasama ibang mga bata. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang pinoproblema. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang responsibilidad at obligasyon. Nakakamiss yung mga panahon nung ikaw ay bata pa. Pero napapansin ko, bakit hindi ko na nakikita yung mga ganong klaseng bata? Sa tuwing lumalabas ako, napapansin ko, napakatahimik na ng iskinita. Hapon na, oras na ng paglalaro nila. Pero bakit ganon, wala ng mga bata? Nasaan na sila? Napokus na sa kaka-cellphone. Hindi na lumalabas ng bahay. Mas minaigi na lang nilang mag-cellphone at manood ng mga bagay na wala namang kakwenta-kwenta. Iba na talaga panahon ngayon, no? Kasi ngayon, yung mga bata, hindi na nila ini-enjoy yung pagkabata nila. Hindi na sila lumalabas para makipaglaro sa mga kalaro nila. Nagbabago na talaga yung takbo ng mundo, di ba? Kaya kung ako tatanungin, oo, masaya ako na naging parte ako ng batang 90s na to.